Try lang natin kung paano gumawa ng etag kuno, yung karne na ig-iggasen.
Ano ka, nasisira, ulo?
Nalpasan. Hello guys, ito, bumili ako ng 1 kilong karne ng baka.
Bola lang yan.
<clears throat> Ayan, hinuhugasan ko na yan siya. Hugas-hugasan lang natin para malinis naman, tignan. Ayan, at inulit ko uli hugasan yung karne ng baka. Ito po ay yung sa part ng karne ng baka is chuck o di kaya sa may liig.
Bola lang yan.
May kunti siyang taba at saka laman. Halo yung taba niya sa may laman. Ayan. At tapos ko na siyang hugasan. At ito na, nakaayos na, nakaprepare na. At yan ay aking hiwain ng konti lang. Yan, hiwain ko ng dalawa. Magkabilaan. Kaya mamaya, yan, isa, natapos ko na isang hiwain. Tapos sa kabila naman, hiwain ko ng dalawa.
Wala na, finish na.
Yan. Hindi ko siya masyadong na video ng maganda kasi pinatong ko lang. Nag-try lang kasi ako kung paano maggawa ng etag. Yung napapanood ko sa Facebook, gumagawa sila ng etag.
Ang galing mo pala dyan, ah.
Ay gamit ay karne ng baboy.
Hindi ko alam, ah. Madaldal ka eh.
Kumbaga, yan. Yan, hinihiwa-hiwa ko na siya. Try lang natin kung paano gumawa ng etag kuno, yung karne na ig-iggasen.
Ano ka, nasisira, ulo?
Nalpasan. Isang hiwa na lang. Ayan. Ayan. Pakihintay kung paano yung gagawin natin kasi first time kong gumawa ng ganito.
Bola lang yan.
Nang maggawa ng etag. Kasi nakikita ko lang sa Facebook kung paano gumawa. Kaya naisipan kong gumawa.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ayan. Gumawa na ako ng planggana.
Hey!
Lagayan para lagyan natin ng karne na may maraming asin.
Binalik ko chinundot ang kanyang eng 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 eng.
Ayan, linagyan ko ng asin para mas maganda siya. Para hindi masira o papasukan ng gus. Ayan, nilagyan-lagyan ko na ng asin. Yung mga buong paligid ng karne na nahiwa ko. Ayan, yan. Ayan, isa. Nalagyan ko na ng asin. Pangalawa, mikos-mikos ko na siya. Ayan, nilagyan ko ng maraming asin. Ayan. Ayan. O, yun. Pinakita ko pa yung asin. Ayan. Linagyan ko ulit ng asin. Kasi pag maraming asin, hindi daw siya papasok yung kwan, yung gus. O, yung tawag nila. Uod, worm. Ayan. Lagyan natin ng maraming asin. Ito ay first time kong gumawa dito. Kasi ito ay karne ng baka. Try lang natin kasi wala akong magawa. Ayan, at Try natin gumawa ng video ng ganito. Yan, lagyan natin ng asin, maraming asin sa buong paligid ng karne. Ayan, yan, yan. Inikot-ikot, hinaymas-himas, minasim-masin na. Yan. Ikan natin asin, di pa, niramas-ramas na, niramas na. Ata, may isa lang nabatin. Yan, lagyan natin ng maraming asin. Isa na lang yung naiwan. Ayan, ayan. At yan ay patapos na. <laughs> Ayan, tapos na yung aking gawang etag.
Unsa naman eh? Unsa naman eh?
Etag kano. Ang first time ko gagawa ng ganito. Ayan. Ayan siya, matapos na. Tapos, ibabad natin ng 24 hours o di kaya 48 hours. Ayan. At binalot ko na ng cling film kasi walang takip yung planggana ko. Planggana ng kapitbahay ko. Ay, yan ay kinuha ko lang at hindi ko pinagpaalam kung kaninong planggana to. Shout out sa'yo. Ayan. Hindi ko na siyang binalot.
Bola lang yan.
Binalot ng binalot ng plastic para hindi sisingaw. At saka ayusin natin para maganda naman.
Bola lang yan.
Ayan. At saka tapos na. Lagay natin sa
Bola lang yan.
Hanggang sa muli.
ref. Ibabad natin ng 48 hours.
Chooks.